Ayong hapon, welcome sa tuang tulumanon tulumanon Dialogos pagtuong katoliko din mabati kita din sa atong sibyanan DXDD ang radyo kampana hangtot kita sa alas 5 ang takna sa hapon Sa galan sa tuang station manager Reverend Father Edgar Canama sa Masters Control Kauban na ito karoon si Roldan Adlaon dito sa transmitter Juni Pabayran Usab, sa ngalan ng sa ato ang program director Brad Windel Talibong ato ang usab nga mga kaubanan sa Catholic Faith Defenders sa ingon man ang ato ang presidente Brother Ruli Bangos ug sa ngalan sa ato ang arsobispo Monsignor Jesus Susado ato ang Vicar General Monsignor Maximino Naron naglisod paglitok si Brad Andres <laughs> Bueno mga kikalaan, Kumusta o may pagpaminaw ng atong panag-uban na Adlong Domingo, Pitsa 17 ni Bulan, Hulyo 2, ay 2,000 may usap nga pagpaminaw o may hapon sa mga kasikbit nato nga mga lalawigan, lalawigan sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, ingon man sa Sambuanga del Sur, Sambuanga Sibugay, o Sambuanga del Norte, ingon man usap ang kalimag isa ka barangay nga naglangkob ning atong dakbayan. May Bay kaglaan uh, sa gihapon kinasingkasing namong gidapit ang ato ang mga kaigsuonan sa nagkadayan pundok ilabi sa uh, mga pastor evangelist nga musaka dire sa ato ang uh, tulumanon. Musaka din sa ato sibianan aron sa pag-apil ning atong tulumanon. Niya niya na usab ang ato ang mga banggiitan kayo nga mga kaigsuunan labi na si Brad Iligabas, Gabas ni Plaster Nagayo Brad Andres Angka Pusab ang mga kauban Brad Mario o si Brad Jando o gingon mo uh, sa mga mga kauban nga wa pa mudangat samtang nga ato usab uh, nga gi paabot ang pagdangat sa itong mga pinanggang igsuon sa pinili nasod. nga nasod no? pinili nasod, Piniling nasod kato silang wakay ko kami murais atong mga ngalan o mga apelyido atong ato mga iso on pero doon ako natimanan katong kikaatbang na Brad Wendell na si Mario Look sa ka sakop yapon si piniling nasod o inyong nabate atong adlong domingo atong pizza Gis, ang nabate talit ni Brad Wendell o sa piniling nasod pinagi ni Brad Mario Looc sa sakop sa piniling nasod Unya mo balik kuno sila karon no adlaw. Kay gidunay na pud di mga tema ilahang gitugpo og nga moy diskusyon unya unya atong ipanghinaot ang ilahang sayo nga pagdangat dinhi sa ato ang tulumanon. Aron si unya na sayo usab nga masugdan kun unsa may buot nga nilang ibutyag kalabot sa ilahang mga pagtulunan Kaya eh, matod pa sila may gipili sa Dios. Pero sa mga pangunta na usab, kaya gipili man sila sa Dios, ang si Ong Gapay, pinili sa Dios. Ong sila usab, pinili sa Dios. O niya kay nalibkas man sa mga ngabil sa itong pinanggang igsoon nga may siya, nga ang Diyos tungod sa kabuutan, dip, pinili usab. Nanungutong dunay pangutana nga, kinsa may nagpili sa Dios. Pero tung tinang nga higsoon na kalitan siya sa pangutana at yale, mo na yun siya nga ang Diyos usap. Pero mo atong ibalikan ako sa pangutana na yun siya, nga sila di ay mo'y nagpili sa Dios. O niya, kamo na magtimbang-timbang, kinsay una di nila, ang Diyos ba o sila? O na nga, ato ipaabot niya po, ang atong nga uh, igsuon ka nga mo apil sa tuang tulumanon. alang O usap sa naing pundok, mga Adventist. O mga labi pa ang na Iglesia Kristo. Atong sakop ni Felix Manalo, di magina pud sila tugutan, no? O niya, bisan sa katong luas na. Dagha man kay mga luwas na. Atong mga born again. Oh, atong i dapit sila. Bueno, you know, atong ihatag una sa tuang mga kauban alang sa pagpangumusta na sila lang Brad Jando, Brad Mario de Horas, ana si Brad Eli Gabas, o si Brad Andres Angkap nga sakop sa Invisible Church of Christ. si Brad Iligabas hangtod karon wa pa ni pundo kag nagpabilin pa siya sa so, yahang giingon nga siya pretinker ato At yatag ni Brad uh, Jando Alabado alang sa pagpugusta Brad may wayong hapon ah uh, may hapon sa inyo, Brad Jor, sa na mga naminus itong programa nato, araw Niyalugo, labi na ito, Aron Doya Lugo, labi sa Village, si Sir Jeffrey Medina, kanunin siya nagpaminaw sa ito programa via internet. Oh, dahil ako uh, akong nga siyang kulalay tumarong diya sa uh, kanang talisay mayong udto mga kaparenti ang mga kulanggo mayong tanan, dayon sa kanang mga sugindik paminaw uh, kanang mga may, namoy kaguling internet sa balay pwede mo mo tanaw sa tuwang bayan internet day -day kampana, dayon kanang sa gusto maka-download na na gi, ginabutang sa YouTube aning mga programa nato dire makita ta sa YouTube dire sa user Zanjo Naruto na dina na ang kwan sa gusto mo download sa gusto mo maka-replay na i-replay da sa youtube.com oh dayon sa tanang mga sig sigurado pa minang, labi na dia sa mga piniling nasod na na kang Brad Mario Luok Mm, kato ni na natay video sa YouTube to nga si Brad Mario Luok, nakigatbang bang nako din eh, nga nagpatugyot siya ang kamrad tata nga siya bantugang debator sa piniling nasod pero inumduman nato, kung sa gusto maka replay na ay kuha sa youtube nato, to gyapon katong natabunan ng Brad Windell, ning lutaw ang tinood nga siya nagpaka debator lang kay kaya sa pangutana po lang di galik to mo one mo kanang cross examination siyang katbang sa tanang mga naminaw mayong odtro niyang tanan Bido salamat kayong Brad Jando sa pagpangumusta na kumusta o may pagpaminaw di ay sa um, aper, uh, Tuluan Tambulig sa Buanga del Sor nila ni Melvin uh, Montuya o uh, uban siyang pinanggang kapikas Marimbao muntuya, ingoman ni Crispin Abalye ug uh, um Anet Abalye usab may pagpaminaw uban silang pinanggang anak si CJ ug uh, may pagpaminaw usab sa tong mga kauban mga lay minister niya sa uh, um, Santa Teresita Faris, Brad Abilino Uberes nagpabiling ulitaw nagpabilin pong gwapo o, o niya, silang Brad Bogs Hisuler, may pagpaminaw o may pagpaminaw ni Annalyn Hongko sa Kinuman uh, Kinuman Norte ba na? Sur nang sa Aurora Usab sa Buanga del Sur may pagpaminaw sa ni Melody Montibilla, o siya ang amahan si Usias Montibilla. o niya, alang sa yun may pagpaminaw ato ihatag una sa ni Brad Mario de Horas alang sa pagpangumusta. Brad Mario, mayong hapon. Mayong bueno, may hapon kay Brad Joel na sa itong mga soking isang paminaw nga. Uh, sa tanan nga mga kubanan, mga katolik pitipinder. nas kanon na nga nagsunod sa itong tulumanon sa dialogo sa pagtuo nga nunti kami mga kaigsunan kutub kami sa alas 5 sa hapon nga sa mga uh, usab nga mulag na sa Santa Iglesia Katolika na sa kanon uh, nang hinaot uh, musaka o sab na binasab sa mga born again nga may hapon na sa atong presidente sa dia sa CD, uh, sa, uh, sa Cathedral Chapter nga ni ni uh, brotherly Brad Rulli Bangos o, us o ba sab sa iyang uh, pamilya siyang mga kas kasingalanan niya lang Brad uh, Fred Olayer o ba sa iyang pinanggang anak sa iyang mga sa atong mga o usab nga ah, nagsunod sa atong tulumanon nga may hapon din mga kubana antong mga lay minister usab diris, sa cathedral chapter nga sa nga nagsunod sa atong ah, tulumanon diris, sa uh, ah, Lambugan course ni ah, Brad Media Abilia o bantang sister Amay o ban usab siya pinanggang anak mga kaslinganan kang ah, Dimas Sumamban o ban usab kasi yang, mga pinangga diyang anak mga pamilya kasalinganan kang Brad di uh, Bernardes kang Brad uh, uh, sa mga kubanan diya sa Lanao del Norte diya si Kanunay nga nagsunod nga labi na lang diya sa uh, diya sa Tubod, Baroy, Maranding sa Kapatagan diya ka, sa SMD Usab diya sa mga kubanan diya sa SMD kang uh, uh, nalimot ko sa itong ngalan to kang uh, Undoy padilyam na ito niya kasagara ni Apinato Matang Bernis sa itong pagtuon niya sa si CWL sa kanunay kami nag nga po na nagya po ng atong klase Matang Bernis niya mintin niya po atong itong kanaghanon mukab, mukabat muka kipuntang mga kurinta ka buhok sa ginoon niya napatay o, oh, oh, mga bago o oh, ban sa mga daan ayun o oh, Uh, na po mga sabadista o sab. Nga, malampuson ang Doon na uh, yung ni Apel. Yung atong na atong pamalandong. Kung sister, malimot ko sa nga uh, naghatag na itong pamalandong gamay Nga, sa tanan itong mga kaubanan, nga, sa kanon sab, uh, madasigun sa pagtuon, matag birnes, nga, sa welcome tanan. Katoliko man, katoliko, sa itong uh, doktrinal, uh, doctrinal Bible doktrinal, dia selong sa CWL. Ngayon mga hapon na sabi ka ang alang doon Arsobispo Jesus Dosado o siyang Abay uh, Karineral monsenyor uh, Maximino Buenaron narun, Yan, kasamtangang na sa Tanggob niya itong mga kubanan sa uh, Tanggob chapter ng puluhan ni uh, Brad Pilipi Ordinisa kang Brad Rudy Isik kang uh, Brad Judags Brad Karin Candano of course kang Brad Karin Candano niya nagkita amin ni Brad Karin Candano gahag kagahapon no usab dire sa Osamis nga sa itong mga kaubanan diha kang Lee, Brad Lito Montijo kang uh, ah, kang Brad Sulatorio nga sa tanan nga ang mga tagubanon ah, may hapon kaninyo diha sa tanan nga nagsunod nga sa atong mga texter na itong mga texter usab na sa si kanuna usab nga uh, ah, sa si kanuna usab nga nagsunod sa atong tulumanon nga atong mga kubana mga CFD nga particular na dia sa uh, IMU chapter nga gipangulahan ni pangulong ni Brad uh, Robert Castro uban sa kang Ma'am Vilma Nasireno uban sa mga adviser uban sa yang presidente sa si Brad Melvin Ocampo kang Brad Bijilan usab ang mga officer sa MNU chapter sa tanan ng mga member sab, nga kanunay usab Uh, madasigon sa pagtuon sa atong uh, Bible study mga kaigsoonan nga uh, sa, uh, sa, uh, uh, sa atong mga kauban diha sa Aurora diha sa Aurora kang Brad at Tito Usab nga kanunay usab nagsunod sa atong tulumanon, matang domingo kang Brad Tito sa atong kauban dere sa uh, Sanis chapter kang Brad Dudong Gonzaga sa uh, lam-an, purok an nya sa yes, ilang mga uh, kasingalan mga JSK leader yes, nya sa mga -ka kaigsunan nga sa kanunay usab nga nagsunod sa kanunay sa atong uh, programa matag Lunes padlong sa Domingo mga kaigsunan.